Kasing init ng usaping eleksyon at marahil mas pinag-uusapan pa nga kesa sa COVID-19 ang nagaganap na girian sa pagitan ng Russia at Ukraine. Para magkaalaman na o magkaalaman na kung ano-ano nga ba ang mga implikasyon nito sa atin, makakapanayam natin ngayon ang eksperto sa foreign policy, political analyst at political science professor sa UP Diliman, Professor Clarita Carlos. Rise and shine po, Professor.
Hello, good morning, and my name is Clarita, not Carlita.
Okay, ma'am, Professor. Okay, si Chi po ito, para sa mga nanonood po sa atin. Can you explain briefly kung papaano po ba nagsimula ang gulo ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine?
Well, hindi pwede maging brief kasi mahaba ang kasaysayan, pero paiiksiin natin. Ang nag-umpisa kasi ang USSR, Union of Soviet Socialist Republics, sa dalawang lugar, sa Belarus at sa Ukraine. Kaya ang Ukraine at Belarus ang sinasabing pinagmulan ng Soviet Union dati. So, nung nag-disintegrate ang Soviet Union nung 1991, lahat ng mga dati niyang Soviet republics ay naging independent na. Pero nung naging independent, pinromesa ng NATO na hindi sila sasaklaw sa dating mga Soviet republics. Yun ang brief history.
Professor Carlos, magandang umaga po sa inyo. Si Diane Querrer po ito. Professor, naging laman po ng mga post online at usap-usapan po yung sinasabing posisyon daw po dapat ng ating pong pamahalaan tungkol po sa gulo pong ito sa Russia at Ukraine. Bilang eksperto po sa foreign policy, ma'am, ano po ba ang dapat gawin ng Pilipinas sa usapin na ito at ano po ba yung dapat na posisyon po ng bansa?
Well, I'm sure tama yung posisyon natin na i-encourage natin ang continuing diplomacy at dialogue. Yan ay nangyayari na sa Belarus sa pagitan ng dalawang parties, no? Yung Ukrainians at ang mga Russians. At mukhang nag-conclude na sila nung first meeting nila, but they will continue to meet.
Okay, Professor, si Chi po ulito, nagsimula na nga po ang peace talk sa pagitan ng Russia at Ukraine, pero bago po niyan ay tila pinamamadali ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na makalahok ang kanilang bansa sa NATO, na isa naman sa pinipigilang mangyari ni Russian President Vladimir Putin. Sa tingin niyo po, Professor, bakit po ito nangyayari?
Well, kung maniniwala ka dun sa University of Chicago professor, si Professor Mearsheimer, ang talagang may kasalanan nito ay ang Western Alliance, US, EU, NATO, no? Dahil sa mismo ang nagpromesa na hindi nila sasaklawan, isasali ang Ukraine, pero sige silang udyok dito na sasali, hindi sasali, pero sila mismo ang ayaw nilang sumali ang Ukraine kasi marami silang mga Nakikita sa Ukraine na hindi po pwedeng maging member ng NATO. At saka remember, ang NATO ay 30 countries yan. Bago makasali yung isa, lahat ng 30 dapat mag-approve. Ay, malayong mangyari yan agad-agad, no?
Professor Carlos, ano-ano po ba ang mga dapat paghandaan ng Pilipinas kaugnay ng gera sa pagitan ng Russia at Ukraine? At may katotohanan din po ba ang posibilidad na pagiging mas agresibo ang China sa Taiwan? Dahil yan po ang pinangangambahan ng marami sa atin ngayon.
Well, Ukraine or no Ukraine, nakita nyo naman taas ng taas ang gasolina, no? So siguro ay kung mahaharangan yung karagatan na nagdadala ng mga langis, ay baka tumaas pa yan, no? Yun namang nangangamba na gayahin ng China yung nangyayari sa Russia dahil strategic partner sila, eh bahala na ang China magkalkula kung ano magiging response ng international community pag ginawa niya yan sa Taiwan. So we'll see.
Professor, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Ma'am, gaano po ba kahalaga sa ating mga botante na malaman ang, may ibang issue tayo, ma'am, ha? Na malaman ang magiging stand ng mga tumatakbo sa pagkapangulo sa darating na Mayo tungkol sa gulo naman sa pagitan ng Russia at ng Ukraine?
Well, Aljo, napakahalaga ng iboboto ninyo sa May 9 ay may angking katalinuhan, di pwedeng bobo. Kasi napaka-complicated na ng mundo at dapat kung sino man yung mai-elect na yan, alam niya kung paano magtrato sa China, sa Russia, sa India, sa US. No? Hindi po pwedeng mini-memorize, memorize yan lang kasi hindi yan galing sa memory lang. Kailangan talaga may angking katalinuhan, strategic thinker, wily ang ating magiging liderato sa May 9.
And congratulations po sa inyo pong napakagandang performance, ika nga, no, sa latest na debate na pinanguna ng SMNI. Assessment niyo po sa mga sumunod na mga debate, lalo na ngayong may nakatakda ding debate na pangunguna naman ng COMELEC, Professor Carlos.
Well, Aljo, I'm sure you know we're getting debate fatigue, so it's coming out of our ears. Hindi naman ako nanonood niyan eh. I don't waste my time watching those things, especially kung yung mga question nila ay not really the questions that should be asked of them. So I don't like to waste my time listening to them.
Opo. Okay. Sige. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo, Professor Carlos, sa paglaan po ninyo ng oras sa aming programa ngayong umaga. Good morning, ma'am. Thank you po.
Good morning sa inyo.